Hello guys. Galing ako sa kabundukan ng Kalawis. Andito na ulit ako sa kubo ko. Dapat guys, magpapahinga ako dito eh. Tricycle ko hindi na nagagamit. Kubo ko sira na. Sira na oh. Oh. Sira na po. Eh. Kaya si Lolo Kidlat maoobligang uuwi. Imbis na magpahinga ako dito at para makagawa-gawa, wala, anong gagawin ko? Una, wala ako tutulugan. Ayan, oh. Yan. Yan. Madumi na, madumi. Yun, nalipat na namin yung mga salamin ko. Wala. Obligado ako umuwi. Back to home base. Talaga. Kaya kulang ang oras ko. Dapat talaga matulugan to dito para maayos ang kubo. Gibain ang kubo, gagawa ng kahit may matulugan lang. Wala, guys. One man army. Okay. Okay lang. Shout out, shout out. Mga Biga family. Sibilia family, Ondon family, Villar family. Sa side ng misis ko, Haranilla at Corrales family. Ping Ping Piska, dyan sa Ireland, Europe. Kamusta kayo dyan? Ingat kayo. Palagi dyan. At ikamusta mo ako palagi kay Manang, kay Mami Pato mo. Sa aking kumpare sa Australia. Paring Rumi, ingat kayo dyan. Shout out sa inyo pati. At sa manugang ko sa kay Sherwin Adriano, andyan sa Canada. Ingat, ingat, ingat. Ingat kayo dyan. Shout out sa inyo. Dun sa kaibigan ko dito sa Pinas, marami. Hindi ko na isa-isahin. Kalimot ko na. Mga gutuman dyan. Castro, Toledo. Yan, shout out sa inyo lahat yan. Mga De La Peña family, Eroma family, yan. Mga Adriano family. Shout out sa inyo lahat. 10-4, 10-4. Si Lolo Kidlat, uwi na po. Wala po mapahingaan dito. Wala matulugan.
Okay, 10-4, 10-4.